Sa'yo yan, paandarin mo.
Sa'yo yun.
Sa akin to?
Sa'yo yan, oh, bakit?
Andarin mo! Di na. Dapat bumili ka ng brand new, konti lang idadagdag mo eh. Bukas pa nga to, tignan mo eh, paano yan? Mapapaso pa ako dyan eh. Di na, sa inyo na lang to.
Ala!
Baka sa susunod na lang. Pag may pambili na kayong brand new siguro.
Sa'yo yan, ipapaayos natin yung mga konting gasgas niyan. Madali na lang yan. Basta enjoy mo lang yan, ha.
Oh.
Ayos pa naman ah.
Tanggal-tanggal pa. Hindi na lang kasi nagdagdag ng ano eh. Kahit ninja na lang sa ano yung green eh.
Ninja! Ah, good morning guys. Aga na. Uy! Bago motor yan ah.
Huwag ka maingay.
Ay, sorry, sorry.
Ano bang, ano bang ginagawa mo dito?
Regalo to.
Gutom na ako, Chichi. Kain tayo.
Andiyan ba si Smurf?
Andiyan sa, sa kusina.
Sa kusina?
Ah.
Hindi naman tayo rinig dito, ano?
Hindi, malayo eh.
So, yun guys, ah, good morning sa inyong lahat. Kung nakikita nyo, meron bagong motor dito.
Hmm, ganda.
Maganda. Pero hindi siya bagong motor.
Angas.
Second hand nung nakuha ko siya. Itong motor na to guys, kung makikita nyo sa video ko, yung niregalo kita sapatos, di ba?
Nainggit eh.
Nainggit si Smurf.
Oh, kapatid mo daw eh.
Bakit, bakit wala daw siyang sapatos? Siya yung kapatid ko pero wala siyang regalo.
Oh.
So, eto na yun guys.
Ito na.
Ay,
Eto na yun.
Bigatin.
solid!
Eto na yun.
Bigatin.
Rotoms!
Di ba?
Akala ko sapatos din.
Sabi ko nga eh, di ba? Sabi ko nga, basta maghintay ka lang at gumawa ka lagi ng mabuti. Regaluhan kita kahit wala akong regalo.
Ayun na.
Di ba?
Shit.
Kahit wala nang matira sa akin, basta mapasaya kita.
Solid.
Oh, panalo.
Panalo to.
Bert, sa tingin mo, matutuwa si Bunso niyan?
Ay, nako.
Ha?
Kahit sa akin may bigay ito eh.
Hindi sa'yo. Bakit sa'yo?
<laughs> Baka si Boss Bert naman magtampo niyan.
Baka lang naman. Baka lang naman, di ba?
Ha? So yun guys, gusto ko rin pala magpasalamat sa inyo kasi hindi ako makakabili ng mga ganitong bagay kung hindi rin dahil sa inyo eh. Kaya gusto namin din kayo pasalamatan ni Bert. At syempre, sa mga pupuso nito guys, makaka-receive nga pala kayo ng GCash sa akin. lima hanggang sampung katao. Sa mga pupuso nito guys.
Oh, may pamigay pa, ano.
Oo, syempre guys.
Pamigay pa.
So paano? Puntahan natin. Tara.
<laughs>
Puntahan natin si Smurf. Tara.
Blindfold na natin.
Blind. Ha? Hindi kayo magalit yun?
Blindfold na natin.
Eh, tara lang.
Di, yung ba't magagalit?
Ito, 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 ito.
Re-regaluhan mo na nga eh.
Blindfold natin. Ah, tara.
Re-regaluhan mo na nga eh.
Linis niya na.
Ha? Kung ano? Dito ba si Smurf? Tara, Bunso, dito ka nga muna.
Halika dito.
Ay, diyan pala si Gaming na.
Wala akong ginawa eh.
Labas!
Dito ka, halika dito.
Lagot ka.
Wala akong ginawa.
Lumabas ka!
Ikaw, di ka pa umamin ah.
Ano mami, wala akong ano.
Matado ka, halika nga dito.
Kapang may mata.
Bakit?
Takpan mo yung mata mo.
Ang dumi pa niyan.
Anong ang dumi? Ikaw lang madumi.
Malinis yan.
Baho.
Baho. Ikaw lang yung mabaho dyan.
Putik na yan.
Labas!
Baka madapa ako.
Labas ka. Tado ka ah.
Tara dito. Yan na ka. Bisa mo, dire-diretso ka lang. O ito, hawakan mo to.
Yung gitero ka masyado ah.
Ano, sino nakagasgas niyan? Sino?
Ewan ko.
Nung ewan mo, buksan mo.
Oh.
Ah!
Ano to?
Eh, new
Oh, ito yung susi.
Ano to?
motorcycle.
Ano to?
Ano ano yan? Ano ba yan?
Motor ta!
Motor.
Motor.
Motor. Kanino to?
Hindi ko alam. Hindi, tingnan mo.
Tiga mo kanina yan.
Andarin mo! Andarin mo!
Kanino ba to?
Sa'yo yan.
Sa'yo yun.
Paandarin mo.
Sa akin to?
Sa'yo yan. Ano? Bakit?
Andarin mo!
Di na.
Lo!
Bakit?
Ano to? Hindi naman na maglalalamove eh.
Hmm.
Ano hindi maglalala mo? Pwede naman natin tanggalin yan eh. Madali lang yan.
Pwede yan.
Oh, pang waste yan. Para sa cellphone mo, para ate naman. Hindi ka na mahirapan natin naman, ate naman.
Sige, pakita mo.
Pang map.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Yan.
Di ba?
Hindi naman ako naliligo eh.
Para pag magbe-vape ka lang, di ganyan lang, oo, di ba? Oh. Ano? Ganda, di ba?
Multipurpose na lang.
Hindi, oh, ti- maganda ba to? Ang dami ng gasgas eh. O, buka.
Hindi, napapalitan lang naman yung ano na
Eh,
Ayusin
yan.
oo, madali lang yan, bunso.
yan.
Tsaka, bunso, second hand to.
Maayos yan.
Pero okay to.
Ito na yung regalo mo sa akin?
Goods pa yung takbo niyan.
Oo.
Dapat bumili ka ng brand new, konti lang idadagdag mo eh. Bukas pa nga to, tignan mo eh, paano yan? Mapapaso pa ako dyan eh.
Hindi pa nga natin kasi kaya bumili ng ganun, but ano, bunso.
Ito, hindi man lang marunong magpasalamat to. Oh.
O, tignan mo, naalog po, ba't ganito dito? Second hand. O, tignan mo, gasgas pala. Eh,
Madali lang naman palitan yan.
Papalitan lang yan eh.
Oo, madali na lang yan.
mura na yan oh. Eh, paano nga umaksidente ako, tignan mo yung preno niya. O, ano pa?
Ano ba yan?
Hindi, basta kami na bahala dito, bunso. Ang importante, may motor ka na!
Nice!
Sa'yo na yan, ha?
Nice day!
I-enjoy mo ngayong araw na to, sa'yo to. Magpunta ka kung saan mo gusto pumunta. Magsuot ka ng helmet at bumalik ka dito ng ano. Enjoy mo yan, bunso, ha? Guys.
Nice!
Sige na, sa inyo na lang to.
Ala!
Baka sa susunod na lang. Pag may pambili na kayong brand new siguro. Tsaka ko tatanggapin. Wala eh. Tignan mo, maaksidente pa ako, mahirap pa eh. Di paano pa yung buhay ko?
Bunso, okay lang yan. Hindi, tanggapin mo, tanggapin mo.
Ayusin naman eh.
Sa'yo yan.
Hindi na, wag na, wag na, ayaw niya.
Oo.
Hindi, okay lang yan. Sa'yo yan, bunso.
Tanggapin.
Okay? Sa'yo yan, ipapaayos natin yung mga konting gasgas niyan. Madali na lang yan. Basta, enjoy mo lang yan, ha? Bot, ikaw na bahala dito sa bunsong kapatid namin, ha?
Okay, samahan ka na lang.
Enjoy mo yan, bunso. Tara, Bert. Hayaan mo lang yan. Enjoy lang yan.
Hindi mo lang kasi marunong pasalamat eh.
Hindi, enjoy niya yan.
Okay naman oh.
Enjoy lang yan.
Pangit eh. Tignan mo, ang dami ng gasgas eh.
Enjoy niya lang.
Oh.
Okay naman eh.
Eh, paano ako magsasakay ng babae dito? Puro gasgas, nakakahiya.
Pipinturahan na lang yan. Pipinturahan.
Pipinturahan. Ang pangit pa oh. Tignan mo. Oh.
Ayos pa naman oh.
Tanggal-tanggal pa. Hindi na lang kasi nagdagdag ng ano eh. Kahit ninja na lang sa ano yung green eh.
Ninja!
Eh, yun yung gusto ko nga sa Pasko eh. Ay ngayon hinihiling ko.
Ninja! Diyan muna tayo ah. Parang naano ka na eh. Nahilo ka tayo.